Posibleng muling bawasan ang budget ng Office of the Vice President, OVP, matapos hindi dumalo si VP Sara Duterte sa huling araw ng deliberasyon sa Kamara, kahit tatlong beses na itong na-extend. Ayon kay Representative Zia Adiong, tatalakayin ng Appropriations Committee kung mananatili ang kasalukuyang 733.198 milyon true kung aprobado ang hinihinging 902.895 milyon para sa 2026. Lumiban si Duterte noong Oktubre 3 dahil sa biyahe sa Cebu matapos ang lindol at walang kinatawan mula sa OVP na dumalo. Ipinagpaliban na rin dati ang deliberasyon ng dalawang beses dahil sa kawalan ng undersecretary level representative. Sa liham ni Duterte, sinabi niyang dadalo lamang siya kung ipapatawag din si Pangulong Marcos Jr. para depensahan ang budget ng kanyang tanggapan at kung tatanggalin ang ELBO laban sa pito niyang staff na iniimbestigahan sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Tinuligsa ito ni Representative Leila de Lima na tinawag ang hakbang ni Duterte na insulto at kawalang-galang sa Kongreso at sa konstitusyon at nagbanta na babawasan ang pondo ng OVP.